Okay. Unang papremyo natin ay ito. Click natin.
Kaya ganun.
Sa akin na to, sa akin na.
Sinalang pala lahat ng gata.
<laughs> Gagi! Siya nanalo.
Scripted ah.
Puro Julius yan eh.
Hmm.
Grabe, puro pangalan mo eh.
Tinanggal ko na yung akin, ha?
Okay, next.
Ito ulit.
Ang mapapanalunan niya ay ito.
Bakla ka?
Game.
Bakla, ikaw ang bakla ah. Diba, kita mo kagaya na ah.
Ikaw ang bakla, nag-away mo kami ah.
Pare ko.
Sa akin na to, sa akin na.
Pare ko.
Sa akin na! <laughs> Akin nanalo!
Parang dinaya niyo yung dalawa.
Scripted! Ano ba?
Ma'am,
Ma'am,
Uy, tayo-tayo na lang dalawa na
na yan, ma'am.
para tayo dragon yan.
nanalo. <laughs> Wait lang, next.
Parang tayo, nagsabuatan.
Okay, next.
Parang dinaya niyo kami.
Game. Mo. Next.
Feel ko naririnig yung pangalan.
Sino yan?
Uy, si Jen.
Sa akin! Yan yan!
Okay.
Ito baka peli na yan. Thank you! Baka peli na yan.
Next. Wait.
Iyan na yan, Ian.
Ito to. Ano to nagtitinda?
Masuri na tayo eh.
Parang na... Pili?
Pili?
Pili.
Uy, naman pa!
Di ba narinig yung
Oh.
Neil, Neil, M.
boses eh?
M.
Oh, hindi. Wala akong sinabi na pa.
<laughs>
<laughs>
Sa'yo
Ano yan, Beo?
Okay, si Aling Melay ulit.
yan, be. May baboy yan.
Hindi bawal sa kanila raffle.
Feel ko wala pa na nanalo na sa labas.
Di, binaboy yung gawa dyan, be.
Bawal raffle sa kanila.
Binaboy. Binaboy pagkakagawa dyan.
Hmm, hindi, sa'yo na.
Oh, ikaw nga.
Akin yan?
Sunod-sunod na ba
Jelly.
Oo nga.
to?
Ano to?
Okay, next.
Talaga yan, tingnan mo.
Kaya yan, kasi outing na naman siya eh.
Chocolate ulit.
Oo.
Mahilig kasi mag-outing yan, libag eh.
Nadagdagan, nadagdagan yung libag yan kasi si third.
Angel.
Okay.
Angel.
Si
Angel.
Uy, nantay
Angel.
Okay! Punta na tayo sa major prize.
Uy! Ano ba yan?
Major prize, kitchen package.
Starbucks package.
Huwag kang judger kay.
Iya.
Major prize.
Pat.
Oy!
Best scripted.
Ano?
Scripted.
Hindi ako makukuha.
Para sa'yo talaga, Pat.
Hindi ako
Eh, Toyo, bidi...
Eh.
Bidi? Anong bidi?
Bidi.
Biday.
Ano?
Toyo, biday.
Hindi ako mabubunot dyan. Pagbababa lang ako ng bubunot eh.
C R yun ba ah?
<laughs> Sabi na eh, pang adobo.
Ah, toyo nga eh.
Pag kukuha lang ako sa baba na.
Okay. Next, self, self-care package.
Next.
Talo ako dyan.
Ay, walang pake sa sarili.
Wait lang.
Iyan, oh. Ay.
Si Sir
Aaron.
Arlan.
Aaron.
Wala talaga siyang pake sa sarili. Pero tulog pa.
Hello?
Ito nananalo sa ganyan.
P C package.
Lagay mo dyan ano, bababa.
Lagay niyo dyan.
Mm.
April!
P C Pansit Canton. <laughs> Akala ko product ng personal collection. <laughs> Next.
Ay, yan na yan. Iyan, iyan. Iyan na yan.
Ay na!
Sabi na iyan, no!
Kay Jane! Kay Jane! Nanalo ka.
Oh, buksan mo!
Ino-open yan, ino-open.
Basahin mo! Basahin mo!
Wow! Ay, package talaga ako.
Open mo, open!
Open, open.
Ano sa'yo nun, be?
Ah.
Parang ano package. Ayan, pag-uwi mo raw.
May bayad din ah.
Wala ba ka?
Hindi yan basta bukas.
Parang, ano to ah?
Buksan mo.
Ay, take no!
Wow! Labas mo pa! Oo. Isa pa!
Isa pa.
Sa Rocks. Ay!
Downy.
Downy.
Water park.
Panigurado puputi talaga ako dito.
Health bar.
Oh, isa pa, isa pa.
May isa pa.
Wow!
Wow!
Thank you.
Maglalaba ka mamaya pag uwi.
Maglalaba mamaya pag
Okay, next. Taray, Starbucks package.
Ay, baka may box lang dyan.
Okay.
Ano yan? Starbucks package.
Sticker yan, oh, sticker.
Wala talaga ako.
Sir Arlan.
Sir Arlan. Okay, buksan daw.
Uy, tong ng Starbucks.
Uy, grabe Starbucks nga. Starbucks! <laughs>
Bye-bye!
Ba, ba, ba.
<laughs>